Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Mapapaisip nga itong ngang si David sa ipinag-uutos nga sa kanya ng siraulong si Miguelito, at dito nga ay hindi niya gagawin ang ipinag-uutos nito, bagkus ang gagawin nga nitong si David ay makikipagkampihan nga sa kanyang Kuya Tanggol, at dito nga ay magugulat nga itong si Miguelito dahil ang buong akala nga niya ay hawak niya na sa leeg itong ngang si David, ngunit nagkamali siya ng inaakala dahil nga hindi pa niya mauto at maiisahan itong ngang si David. Ngunit itong si David ay meron din naman siyang isang magandang plano kung bakit nga nakipagkampihan or mabutihan na siya dito nga kay Tanggol, dahil ang kanyang plano ay paiikutin niya nga sa kanyang palad si Tanggol. Ngunit maisahan at mautakan niya kaya itong si Tanggol dahil kilala ni Tanggol ang pagkatao nitong ngang si David na ngayon nga ay hindi na rin niya basta-bastang mauto at maisahan itong ngang si Tanggol. Ngunit dito naman ay uh, patuloy nga ang uh, laban nito ngang pamilyang Montenegro at dito nga sa mga Guerrero. Ngunit ito ngang si Ramon ay hindi nga siya makikialam sa laban ng kanyang anak dahil nga si Ramon ang siyang kahinaan nga nitong si Tanggol na once nga na merong mangyari sa kanyang papa ay lalo nga itong uh, hindi makakapag-concentrate sa kanyang uh, gagawin o sa kanyang pagtakbo bilang isang mayor. At kaya dito ang gagawin na nga lamang ng kanyang papa ay mananahimik at si Marites na lamang ang kanyang aalagaan. At dito naman ay may isang bagay nga na ikagugulat nga ng lahat na siyang gagawin nga nitong si uh, Ramon Montenegro ay ipadudukot nga niya ang mag-amang Guerrero dahil nga kating-kati na ang kanyang mga kamay na makapaghiganti sa ginawa nga nilang pagpapahirap sa kanyang uh, nag-iisang tagapagmana na si Jesus Nazareno Montenegro, kung kaya't dito ay makakatikim ng lupit at hagupit nga ng isang Montenegro itong mag-amang Guerrero nang matagal nang gustong-gustong gawin nitong ang si Ramon Montenegro ang makipaghiganti dito nga kay uh, Mayor Alberto Guerrero, kung kaya't tatawagan niya nga si Jackie upang sabihin nga dito na hawak niya ang kanyang uh, mag-ama at dito nga ay baka tapusin niya na ang buhay ng uh, mag-ama dahil alam na alam naman ni Jackie kung papaano nga gumalaw ang isang Guerrero, kung kaya't dito ay magmamakaawa nga si Jackie na huwag gagalawin at sasaktan ang kanyang mag-ama at gagawin niya ang lahat ng ipag-uutos nga nito ngang si Ramon Montenegro. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa F P J Ang Batang Quiapo. At kung gustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lang ang aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!